Ilan yung sa naka-area mong bubo?
Doon sa ta yung bagong area ko doon lang sa ano?
Ilang bubo? Ilang bubo, ilang bubo na lahat ang bubo mo?
sixty-six ini.
Ha?
Ang sixty-six.
Hindi size. Paal may anod ka hapon na lambat. Hindi ako kung di ako artificial ay ubos ang bubo ko dun.
Ah, may nagpapanod.
Kagugul kagugul pa yung bubo ay aariyahan.
Ay, luto ano. Ay, sinabihan mo, kidi ko.
Sabihan ko baga, bawal na daw nga niya bubong pag kanuus.
Sabi sa'yo.
<laughs> Oo. Ay pagkapaturo ka palutang na ito ta. O sige. Kita pa pagbabawalan.
Di nag-alis man, kidi ko pagsabi mo.
Naghali. Tutoy dyan ka si Pae. Ah, ito, ah, magandang umaga mga kabayan. Ito ho tayo. Ah, magpapandaw ho tayo ng bubong pagnukos. Ito, ito.
Di kung di mo pala nakita, di aariyahan.
Oo, aariyahan ng mga kabubuhan. Ubos, ubos ang mga bubo sana.
Bubo sa bubo pagkadami pa sa tira dyan. Naghahalo dyan ang pagka pagkano.
Yung puno ng bubo dyan ay aariyahan. Ay, ito kabayan. Kasi makapahuli tayo. Kasi may, may magsibad na mamsa. May biti kayo saan?
Ilisa lang may pain.
Isa lang ang bitag mo.
Oo. Ah, dyan yung isa yan, oh. Ito yung isang maliit.
Hmm. Ito yan tukon. Ay, basi ka. Kasi may laman-laman ng nukos. Talaga ba yan? Napagdidilim ah. Napakahirap ng nukos. Sige, tukon. Yeah. Sige, balyo. Ay, basi makakilo tayo ng mga nukos ngayon.
Ay, laman-lamanin nyo dyan. Makakilo-kilo ng nukos. Baka basi-basi makahalaw ng mamsa yung mga bitag natin dyan.
Ayan. Sige, pawikan.
Ito kabayan.
Pawikan baga? Ano nga sa pawikan?
Ito daw.
Pawikan.
Ay, nalugot kabayan ang pawikan. Huh.
Buhay ba?
Sus, Maria Josep.
Eh, bibidyo mo pa yan. Buhay, ganda na oh.
Hikap, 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 ti. Ay, kawawang pawikan kabayan. Huh. Namatay. Ay, kawawa man. Sus, Maria Josep. Ya, napakalaking pawikan. Ay, nalugot pala ay.
Tama na eh.
Nalugot lang. Huh, sayang. Gaya, gaya, bubo. Kabayan, na di sinasadya ito. Ah, ito, ah, pinagbabawal na maigi. Sinabitan sa tagiliran. Tanggal-tanggal banwit. Oh, kapti, kapti. Huh. Sige, batsi, batsi. Huh, sayang kabayan yung pawikan. Namatay lang, kawawa naman.
Ay, video.
Huh. Di ba taki?
Ano nga pati rin? Sugok.
Kaya pala mabigat.
Oh, gat pagat.
Huh.
Sugok na rin eh. Sugok.
Laman.
Masugok po kayo. Ay naman.
Ah, biar sila, baka may bala. Takot sa pawikan na kanuos. Hinay.
Yung ba?
Bilog mo. Eh, hindi man matanggal ini.
Ay, higat na rin.
Bilog mo. Huh, sayang kabayan, pawikan. Ah, walang nukos, natakot dun sa pawikan. Ah. Pawikan ang nadali ng bitag natin. Huh, napakalaking pawikan. Matay pa.
Ah, kung yung baga kabayan ay mamsana. Ah, di at pawikan pa. Ay, wala kabayan. Wala pa, wala ang pain. Wala ang pain yung bitag natin. Ah, may laman.
Go.
Sige, isa. Bagay, malayo nga na ilin.
Sarap ba?
Isa. Yeah. Maliit. Sige, papaon ko na lang.
Ano, paunta tayo na balda.
Ha?
Ay, wala balda.
Paunta na tayo mag-aging mamsa.
Ne.
Dito.
Ronaldo, Ronaldo na kita nagpapawon.
Ay, go! Huh.
Bakit naman?
Agat kabayan, sige hulog mo. At nangagat pang nukos. Ha? Wala. Tinagal-tagal ko kabayan, kabibitag dito ngayon. Ah, ngayon lang ako nakawa. Kahuli ng pawikan sa bitik. Ah, nasabitan lang sa palikpik. Ah, di sinasadya. Ah, walang nukos, isang piraso lang. Ah.
Uy, uy, karo.
Ha?
Ini.
Ha?
Uy, ini. Dahon.
Sige.
Ay, sa dahon.
Sa ingay, tabuslay.
Ang ubot na dahon pala.
Ha, buslay. Kabayan mga pahuli. Ha? Na, kakaapat na maliit pa lang. Isa, dalawa, tatlo, apat. Sabay, dagdagin mo ito, makakilo. Ha? Walang mga huli.
Ha?
Si Bade na. Ayong kabayan, kadaling mamsa ata.
Ay, baga.
Ay. Buhaya, nagbulagak-bugak na nga ni oh.
Ay.
Ah, nagputi, nagputi na yan.
Abo.
Baga, taob ga bubo.
Ha?
Taob abubo.
Ay, nang pamasa.
Ah, si Arom. Wala, bubulagak-bugak baga. Ay, basi kabayan sa riwa. O yun, si Arom.
Ay, wala ito.
Yo.
Dapat nagaro.
Basi sa riwa naman.
Siya, pagkatakula.
Gikap tiya bubo.
Kala ko.
Ay, sariwa pa.
Diba?
Ayos.
No, walang nawasang. Ay, putla na pa.
Ah, putla na ay. <laughs> Buhay lang yan. Oh, may nukos pa pati oh. Dua pang pidaso. Badbadi si ano, hay, hay si ano. Kapti, kapti, kapti niyo.
Ha.
Ha, sayang kabayan. <laughs> Maputla na yung ano. Yung mamsa. Sige, lelay.
Hindi ko sa na eh.
Puputulong ko ini ano. Ay, na si.
Pero pwede ba sa na no? Papa. Sabi ko yung magkabat ay.
Ah, sayang kabayan. Kachimpo naman sana tayo. Kaso ano, hapon pa ito nagsibad. Hay ka na, us, kalabas pa. Yeah. Nada kapti tayo putulong talaluwi. Nada abot pa mamsa. Kapti kapti ba to? Kapti ba to?
Ah, hindi na nakakapag.
Yeah. Huh. Ah, kabayan sayang. Ah, maputla na yung wasang.
Ah, kung meron dito, tibo sana.
Gil sa. Huh, sayang kabayan yung mamsa. Ah, baka pwede pa naman ano, pang ulam. Gil sa. Yeah.
Sige. Oh, ah, may tatlong nukos pa. Ito yung salit, oh, papaon ta. Pinakasalit. Ah, painan natin.
Ay, po.
Yung kapyangot.
Hmm.
Ah, sayang.
Pero dako na pati.
Ay, sayang kabayan. Igulog mo. Huh. Sayang mamsa basi pwede pa naman latikin. Guta.
Datik na naman.
Yung malinaw ko na mata. Nagihulog mo.
Eh,
Kung mo pati banwit.
oh, kuha.
Yay, putlang putla na. Ah, pero matagas, matagas pa.
Ito pa ba laman ano?
Sariwa pa yan, butod lang yan. Ah, sayang kabayan. Isang mamsa na naman sana. Oh, sabon naman sana kan ah one five pesos, one six, isang piraso. Huh.
Pero pero may tiking din.
Ah, hindi.
Pero bitik. Ah, payaw na. Ano? Gatang pati na.
Ay, taway man lang.
Tusok ka na uso.
Oh, ito nasa luwas kabayan ang kanuos.
Sige na, napahid na tayo.
Nasa labas ang nukos, hindi nagpasok.
Sige naman. Yan, mga buto.
Yun. Ah, pailan natin ang ano, ang bitag, tulo. Ah, pailan natin ang mga, mga bitag na naman. Baka na lang makachamba ng sariwa bukas.
Eh. Tuwa ka na, tuwa ka, tuwa ka. Ano ko?
Gilog mo. Ito pa, ito pa yung ano, sando pa may kadikit. Pikap eh. Lahi. Nila ko dahil gudupot sa kilya. Paon.
Ay na. Ay pala, ito na.
Ha?
Ayun na.
Mabuhay.
Hmm.
Yeah.
Hmm.
Yes.
Ay, last bull lang kabayan ang pandawin natin. Basig palas bulang nukos. Ah, palas bulin ng nukos. Ito, alas bull na ho kabayan. Ah, pandawin ho natin. Ah, yung isda ho natin, ah, papapalang-palang ho natin yan sa tabi. At baka pwede pa, ah, bibinta ho natin ng ano. Ah, sandaan na lang yung isang kilo. Pero pag agok na, ah, libre na lang. Palagay ko ano pa, hindi pa ano, hindi pa agok ay. Ah, pumutla lang yung hasang. At lamos.
Yan. Kaya nagkatawa na ito.
Sige. Para makapanglilinsya pa tayo ng pabigas-bigas. Ah, bah, lasbulang nukos. Sige. Hindi, malinis ka ba? Ayan, walang palasbol na nukos. Ah. Sige, ang tubig. Sige, di na na. Pwede na matundag. Ah, nukos. Pinagpalasbol. Ah, ano lang yung bitag? Ah, tatlo. Tatlong bitag lang yung napainan. Ah, ito, yung nukos ho natin. Ah, tingnan ho natin kung ilang kilo man. Hali mo dito yung hasang ang ano ha, sira. Para, para di magbaho. Para mabinta pa.
Dito ka.
Kuwatang linaw sana. Ah, maputla pa sa. Hali mo nang ano, hasang. Laog mo na. Linaw pa nga ni mata. Wala, kadala mo na. So, maano yan? Lukso, lukso. Yeah.
Ah, ang ating kabayan. Ilang kilo kabayan ng nukos-nukos natin. Kaya ito. Ah, mamsa, mamsang palangon. Mamsa.
Mamsa.
Raw tamati.
Wap pagkaroon. Kaya maigo ng kasap. Tapos mapungi ng sugod.
Oh, mamsa, mamsa, singkwenta kilo.
Di ana ni Hasang. Palangan na yan.
Oh, singkwenta, singkwenta kilo.
Maganda oh.
Tawa ko sa kilo.
Oh, singkwenta kilo.
Yung payo.
Lakis-kis.
Kiskisa mo na dawin.
Sa ko sa ko payo.
Sadit na busig.
Ah, di sa kuya, oh, maurang sa bawan oh.
Eh, tawa ko sa kilo.
Kala ko baga.
Daig ko.
Ganda pa oh.
Hindi naman.
Halo, kumana.
Gibal bagi, palang, palang.
Pangina bal pangina. Ay manwara.
Ayo man.
Here. Kadali na mag-vlog parang panuhir.
Ya. Na muna.
Ayo baga.
Ay.
Ya, ang lang nakapanood. Iping nagtiro, apat na pidaso, kabang kilo.
Sa iping, inay.
Oo.
Ito lang.
Kakad dalawang kilo ano. Ah, kalampas man kabayan dalawang kilo.
Di pa lang, di man lang nakasagpaw garo ang para pampano ko.
May
Ay pa, huri man ay dapat ay si inot pa lang.
Nakadung ko na ba
kinakanta.
Una na ini ori madapat kayo na maurag kay Madaro si Malibugon.
ang panura pa matindi.
Ay, sadit.
Nagpura matindi ang pampano.
Papunta ng sa sa Mayo.
Ano mo? Dalawang kilo na tiyo dito.
Ya.
Uy, dos one, dos ano?
Dos, dos.
Dos dos. Ano yan, dos dos, dos one four.
Dos, tres.
Dos tres kamaling.
Dos one two.
Dos one four. Sobra.
Salah.
Uh.
Ya.
Ay, dos one four.
Matindi para balaw sa manurong ko lang pa yun.
Bang, yaw, kinakal eh.
Yung nangingitom, yung parabalaw.
Para balaw lang.
Ha. Timbang, timbang.
Hindi mo hindi ko yun.
Uy, siya ibang madali.
Kala ko baga sariwa.
singkwenta na kilo. Isaro, pawikan niya. Pagkago na pawikan, nasa budan.
Gadan.
Deadbull ang pawikan.
Sayang kasarmi ka ito.
Kago mga yung mga singkwenta kilo sun.
Ya.
Pawikan.
Sayang.
Data na yun lang.
Sariwa pa yan estimate ko.
Sariwa, pa putulan mo dari dari tahaw.
Katagas-tagas pang mereka laman.
Putulan mo dari tahaw dito.
Alat nga ito, di pa man tapos.
Tulong mo yan tayo takong sariwa.
Kiskisi na muna, tama ako sa kilo.
Kasi kasi.
Kaga ng pagkilo.
Ito, malinaw ang mata.
Da.
Yun pang maray.
Ano, may duway.
Kok. Mas mariwa pa yung kala niyo kaya.
Naka, nakasipaw ng pampano.
May pa.
Malinaw pa mata.
Dua saan na yan?
Hmm.
Saray pawi ka na, <laughs> agit-agit.
Timbang yan, payo pa.
Itimbang, timbang papatoy.
Kinatay mo.
Payo, Yan,
Sariwa pa.
Maniniman ko.
sa kuya dyan sa may tao na yan.
Nakadukot ang hili sir.
Sarong kilo sa kuya.
Kuya din, sarong kilo.
Nakadukot.
Itimbang papatoy yan.
Yan, na. Dua, mga tulong kilo pa yan.
singkwenta kilo.
Ay, haliya pa ito ka.
Gi, timbang.
Haliya bito ka, hilaha. Hilaha na. Sa mananghasang.
Kuya, sarong kilo.
Tatay.
Haliya.
Ya, ayo.
Gi, balbagi, hiwa eh.
Ayan, oh, yan. Pusit, pinakanbugurangon.
Dapat kayo maluto tulos.
Hmm.
Pag napakangat siya ng paini.
Oh.
Oh, sige, timbang yan naman.
Ako ba, ano ako sarong kilo?
Kaya ko ko papakoy tadi tawa kayo tumatapsik papakoy.
Gi, balbagi. Pukpuk na.
Hindi ko mga pupusuan yun.
Yan, yan, yan.
Sarong kilo.
four kilos pala dyan. Yan lang mo na lang ko ha. Lag mo na ha.
Vlog mo na tayo, adjust na lang yan.
Ay, ano man pala dyan, darisihin mo ng bawasan, one four.
Patong mo na.
Oo, tres kilos.
Oo, tulong kilo.
Tira.
tres kilos.
one fifty.
Oh, sige, dia. Mamaya. Hindi mo ito ibig sa tadi, pa tago.
Gi, dali dali.
Tuwing niya ako, latik-latik. Ang gato sa kilo talatikon. Kabawa na yung dungamay.
Kapalo.
Oh, kita tay. Ay, ay, mga tulos, pwede pa yan sa busabawan.
Ito. Gi, fight.
Sa kuya man ini.
Kuya.
Tayo siya.
Salit-salitan mo ang mga matatala. Masira pa ako yan.
Hindi naman, sa ay, tama na yun, sa kilo lang.
Paano pa si Kulilo? Ano pa si Pampano Boys?
Hindi na talaga. Nabutod na talaga. Nabutod na talaga.
Talaga, na.
Nabutod na. Butod.
Abot-abot na dito si Papa Chan.
Tagas palaman.
Maabot na yung si Papa.
Hindi pa yan.
Hindi pa yan, ta. Pag itong alaman ay nagpula na.
Yan.
Ay, magka katagas-tagas pa kalaman mo. <laughs>
O, kiluhan na muna. Sarong kilo na yan, gurang na yan.
singkwenta yan utol.
Oo.
Tumbukan na yan, kain ka.
Yeah! <laughs> Nag, naghirit pa kabayan.
Yeah. Kuya, eh.
<laughs> thirty pesos.
Kuya sa kung sarong kilo.
<laughs> Na, tapo.
Sarong kilo.
Gatsa na, tapo pala ako si Kulilo.
Oo.
Hmm.
Loy, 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 loy.
Gutaan na yan, gutaan.
Gutaan na talaga.
Pwede na ini sa bawat sabaw.
Gutaan na talaga, maral na siya.
Teka lang magsabaw.
Maral na siya, di na pwede garo sa buwan.
Ay, ay. Taga dali ka man tulos.
Siw.
Ay, puta mo nadali.
Layo ka sa kuwan.
Siw.
Hindi pa yan.
Hmm. Sige, gaya, sige, gaya.
Riwa pa yan.
Gagamitin sa kayo, kumatulog ka ta.
Baro karni man.
Pare magpaati.
Pinapaksiw ko lang minsan yan.
Paksiw lang yan.
Suka.
Kay Daddy.
Hmm, dam.
Kay Daddy.
Ah, Kulilo. Pwede mga matatala. Pati ay pamparuwis.
Panila ko patuloy.
Apo.
Oh, kalilo.
Kilo apo.
Oh, singkwenta na yan.
Ano na? Kilo. Kilo apo.
Tagagat daw, tatulos. Ini siya pag sa tahaw ay pag-abot kay gigil subo na ini.
Ay, subo na.
Ano apo? Abang kilo.
Tao nga mapula pa sa pag-abot ay pula.
Pira?
Abang kilo.
One kilo lang?
Oo.
Waga.
Abang kilo lang yan.
one, three, four, ten, three, four.
Kabanga.
Soy.
Three four sa ingat, three four. Three four.
forty pesos.
forty pesos.
thirty pesos talaga sa kuya, thirty pesos.
Mapalang, mapalang kita.
Hmm, dali. Kuha ng plastic.
Mapalang kita na po.
Marian matibay. Amerikano nga nila alas onse dinadara kami sa dagat. Pinapaparigos pa sa dagat alas onse. Uy, sinabalda.
Siring, siring balat na.
Ay talaga hindi ito pinapula lang.
Bituka, apo na bituka, tama bata yan.
Grabe ang unul kasundang ay.
Oh, para balaw yan.
Di pa ito toy. Paano mo na yan, pasangkot sa muna kay, kay mama mo.
Alim, alim, wow.
Oh, sige na, palang-palang na yan.
Dos y media, nalokos. Yung maning, bayad ka maning, bawas ka maning kabang, kabang galo na ano. Kurudo mo na.
One four.
Ayun, dos one fourth. <laughs> Tapos si ano, one fifty sa mamsa.
Ninety.
Si kay bani si sa mamsa.
Two eighty ka ni, one ninety, ano nga?
Kay ba kay bani si sa mamsa lagi.
Kay ba na?
Kay ba na?
Oo. Binawasan ko na yung
Oh, pabulbog mo na sa imong mamsa.
Ha?
Pabulbog mo na ini.
Iyo nga ni.
Oh, yun kabayan. Uh, kumita man tayo ng five hundred. Kasama yung pinalang na mamsa. Ayan, hanggang dito mga kabayan. Ah, bukas muli. Ah, basta makapahuli naman tayo ng mamsa.